Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Sa araw na ito ay ating ginugunita kapistahan ni San Lazaro, Santa Maria at Santa Marta, magkakapatid na naninirahan doon sa Betania, sa rehiyon ng Huda, malapit sa Jerusalem ang tahanan nila. Sila ay mga ginigiliw na kaibigan ni Kristo. Sa tuwinang sa templo siya ay magtutungo, bahay ng magkapatid kanyang tuluyang pinapamintuho. Doon siya namamalagi, maging mga apostol niyang kinakandili. Ang magkakapatid na ito ay dumanas din ng kalungkutan noong si Lazaro ay nabulid sa kamatayan. Tahanang may saya ay napuno ng pagluha. Mga ngiti ay naglaho, si Maria at Marta ay nasadlak sa pagkabigo. Ngunit si Kristo ay dumating. Mula sa libingan, si Lazarong mahal na kaibigan ay kanyang ginising. Yungib ng pagkabulok ay kanyang pinabuksan. Tinig ng Panginoon, pinalaya ang lalaki sa kamatayan. Tulad ng magkakapatid, ang awit sa araw na ito ay tinig ng isang taong nasiphayo. Ngunit nag-aanyaya sa lahat na huwag mabulag sa mga luhang tumutulo. Karanasan ng isang taong pinalaya mula sa walang patid na pagdurusa, sa mapapait na kabiguan, doon na sadlak, doon na ay nadapa. Kaya sinasabi sa Salmo, nagalak ang aping umasa sa kanya, pagkat di nabigo ang pag-asa nila. Tumatawag sa Diyos ang walang pag-asa, sila'y iniligtas sa hirap at dusa. Ngayo'y aking pupurihin kanyang mga gawa, lahat kayong naaapi, bigo, makinig kayo at matuwa. Tulad ni Lazaro, Marta at Maria, mga titik ng awit ngayon ay puno ng pag-asa. Sa mga naghahanap ng tagumpay at ligaya, sa buhay dito sa daigdig, ang himig na ito ay para sa kanila. Hindi masamang managinip, hindi rin masamang mangarap. Sa kalikasan ng tao naroon ang paghahanap. Ang nilalang ay naglalakbay, nag-aapuhap, upang buhay niya ay matawag na ganap.
Sa kanyang paggawa, minsan ang tao ay lumuluha, sapagkat kapunuang ninanasa, kailanman ay hindi natamasa. Kaligayahang hinihingi, ang sukli ay kalungkutan. Tagumpay na inaasam, ang nakamit ay kabiguan. Sa bibig ni Jesus, ang mga salita ay namutawi. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nabibigatan at napapagal. Kayo ay aking bibigyan ng matamis na kapahingahan. Pasanin ninyo pamatok kong banayad at matuto sa akin, sapagkat ang loob ko ay mababa at puno ng kabaitan. Totoong minsan tayong lahat ay pagod na sa maraming hilahil at dusa sa buhay na atin ay natatamasa. Ngunit salmong tugunan tayo ngayon ay inaawitan, isang himig na nagbibigay pag-asa na ang buhay ay hindi natatapos sa kalungkutan. Tumawag sa Panginoon, kumatok sa pintuan ng kanyang puso at tayo ay pagbubuksan. Ibibigay mga biyayang ating kinakailangan. Siksik, liglig at umaapaw, mga handog niya sa ating ibibigay. Hindi lamang mga material na pangangailangan sa buhay, ngunit higit sa lahat kaganapan ng ating kahulugan dito sa paglalakbay. Isang pag-iral sa daigdig na puno ng tamis at kaliwanagan. Higit pa sa ibang bagay, higit pa sa yaman ng lupang ibabaw, ang ating himig sa atin ay bumubulong. Isang mensaheng nawa sa puso natin ay makaparoon. Tulad ni Lazaro, Marta at Maria, walang ibang sagot sa kamatayan at kabiguan, sa bigat ng mga pasanin na kanilang nararanasan. Gayunpaman, pagtawag kay Jesus ay hindi nakalimutan, kapangyarihan ng Diyos na bumubuhay kanilang natikman. Isang paanyaya ngayon sa ating lahat na manalangin. Ang salita ng ating awitin, magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin, sapagkat pagliligtas niyang iniaalay ay ating maaabutin. San Lazaro, Santa Marta at Santa Maria, ipanalangin niyo kami. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.